Dalawa sugatan nang magpasirko-sirko ang kanilang kotse sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Hinala ng mga traffic enforcer, hindi sumunod sa speed limit ang driver. Narito ang report ni Oscar Oida.
Animoy eksena lang daw sa pelikula ang nakita muna ng mga saksi ng lumipad sa ere bago bumagsak at magpasirko-sirko ang kotseng ito sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Ang mga pyesa na ito, kabilang ng mga nagkapira-pirasong bahagi ng makina, nagkalat sa daan. Ang sinisisi sa pangyayari, ang hilera ng mga tinatawag na separator sa lugar.
Madilim eh. Parang wala talagang kapintura-pintura kung baguhan ka rito. Talagang madidisgrasya ka rito eh.
Kasi pagdaanan natin yung konting bagyo, baka nagkaroon ng problema sa mga reflector natin kasi nga doon sa mga lakas ng hangin nakaraan.
Ayon naman sa mga traffic enforcer, malamang daw ay di sumunod sa speed limit sa lugar ang naturang kotse.
Kung mabagal na yung takbo mo, hindi na magkakaroon ng ganyang klase ng damages eh. Kaya kung hinihiling lang natin sa mga motorista natin na yung i-maintain lang natin yung speed limit natin sa 60. Huwag tayo lalampas.
Agad namang naisugod sa ospital ang dalawang sakay ng naturang kotse. Ito ang balita sa Quezon City. Oscar Oida reporting.